Pagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ito at panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. Bali dyan lang kami punta sa medyo malapit lang, mga isang oras lang ang biyahe. Sakto, madating kami doon gabi at madive agad kami. Shout out nga pala sa mag-asawang Regina Tolentino at John Manalio. Yun guys, abang-abang lang. Panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. Sana pagpalain tayo sa gabing ito. Ito at kanuping agad. Ganda ng tago. Ano kaya ang sunod na magpapakita sa atin? Yun. Kanuping uli. Aba, parang maganda sa lugar na ito. Parang makanuping ang bahurang ito. Ikot-ikutan lang natin ito. Ito, parang maisda dito. Ayun, sa pinakailalim, kanuping rin. Tatago-tago ka pa ha. Nakatatlong sunod agad tayong kanuping. Ikot-ikutin lang natin tong lugar na ito, baka meron pa. Ayun, labahitabad. Sana makakita tayo ng kupa pa, kaya balatan, para magaraganda ang dilensya.
Oops! Kanuping uli. Ayos! Ganda ng mga sampol na isda. Mga gandang klase. Yun, kanuping pa. Sunod-sunod ang kanuping. Sana yung dalawa kong kasama, ganito rin ang napapana. Ito, may buntot dito. Anong isda kaya ito? Ikutan natin dito sa kabila. Kanuping rin. Thank you Lord sa biyaya mo. At ito, kanuping pa rin. Sige, tuloy-tuloy lang sana. Nasaan pa kaya ang iba nito? Yun, alatan. Ang isdang mataba. Pero mas malasa nito yung puti na alatan. Ito, may kanuping pa, nasa ilalim. Yun lang, nakawala. Nasaan na yun? Butat huminto. Nagitik ka tuloy. Nasaan pa kaya ang iba nito? Yun, kanuping pa. Ganda ng bahurang ito. Halos karamihan kanuping. Hanap ulit tayo, hanap. Yun, manitis or timbungan. Ganda ng tama. Ito, dalagang bukid. Nakachamba man ang dalagang bukid.
Dalagang dagat pala at sa dagat nakatira. Hanap uli, hanap. Baka meron pa. Yun. Lapu-lapu nasa ilalim ng corals. Ganda ng tago. Sibungin or suno. two hundred ang kilo dito. Awan lang dyan sa lugar ninyo kung magkano ang kilo. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Yun, meron pa. Labas ang ulo. Nasaan na kaya ang dalawa kong kasama? Hindi kami nagkakapanumpong dito. Ang kasama ko nga pala guys, magkapatid, si Kasyukoy at yung kapatid niya. Ito pa, kanuping pa. Ayos! Halos lahat mga gandang klaseng isda ito. Napapana natin. Maganda ang bahurang natapatan. Yun, kanuping uli. Ang pagsisid kasi tapat-tapat lang. Minsan may natatapatan kami na wala. Minsan konti, minsan marami. Hindi para pareho. Kumbaga ay kanya-kanyang tapat lang. Ito at kanuping pa. Surtihan lang ba kung tawagin? Yun lang, nakawala pa. Ando na. Mabuti at huminto. Ayun, kala mo makatakas ka? Yun, kanuping pa rin. Walang humpay ang kanuping sa bahurang ito. Talagbago ang wala, tapos danggit sa maral. Yun, dalagang bukid uli. Nagitik. Wala tayong makitang kupapat, balatan. Isda lang talaga ang aasahan natin dito. Yun, banagan. Thank you Lord at nakachamba ng banagan. Papadampot ko kay Kasyukoy. Good size na ito.
Ayan na, sinusungkit ni Kasyokoy. Yun lang, mailap. Ayaw magpakuha. Ando na. Ayaw magpakuha bagay ganito. Yun. Kala ko ma. Layo pa. Nakachamba rin ng banagan. Yun, solid naman. Nasaan na kaya yung mga ibang kanuping dito? Pakita na kayo. Parang nawala. Yun! Kulambutan! Kunin na natin at malaki na ito. Ay, thank you ulit, Lord. At nakachamba ng kulambutan. Malalaki ng kulambutan ngayon. Mahigit dalawang kiluhin ito sa estimate ko. Sana may kasamahan pa ito. Yun. Ano ito? Uy, ahas dagat. Yung balanghitan na matapang ito. Kailangan hindi makawala para hindi manghabol. Matapang ng lalaban. Pinala ko ito guys at may katabi ako yung pinsan ko. Pagtutulungan namin na patayin. Ayan o, nalalaban siya. Yan, pinapatay nung pinsan ko. Kapatid ito ni Kasyokoy. Ayun, parang pinanghina na. Ito guys, ang pinakamatapang na ahas sa dagat. Kulay tigre. At kung isa lang, hindi ba basta mapatay ito? Kailangan dalawa. Nangangagat kasi ito kapag nakawala. Nangahabol.
Ayan, patay na. Pwede na. Pwede nang i-adobo sa gata. Ohoy, lapo-lapo. Mm-hmm. Aroy, nakawala pa. Butat huminto. Yun. At nag-ahon na rin kami nito sa bangka. Hindi kasi pwede magtagal na masyado sa ilalim. Ito, yung huli ni Kasyukoy. Ayos na, kwartang linaw na ito. May kulambutan rin siya.
Yung
Yan guys, ito na ang huli namin sa isang dive.
Yan mga
Kwartang linaw na ito at karamihan mga gandang klaseng isda. Shout out nga pala sa lahat ng mga silent viewers ko. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyo. Yung guys, habang linalagay sa kahon ng isda, nag-utay-utay na kami pauwi. Shout out rin nga pala sa lahat ng mga nagko-comment sa video ko. Pasensya na kung hindi ko kayo ma-shout out. Na-busy kasi ako. Hindi ko maisulat yung mga pangalan ninyo. At shout out rin kay Farid Paroque from California. At kay Esmeralda Steinberger from Austria, Europe. At shout out rin kay Tiger de Ases from Malaysia. At shout out rin kay Bilia Flor. At kay Sinaida de Borja. Sa putok pa. At higit sa lahat, shout out rin kay Ma'am Mary Chair Fuentes from Japan. Yo ma'am, shout out po sa iyo at sa iyong family. Ito na guys, yung huli namin. Pinipili na yung pangbinta.
Ito, vlogger.
Bukas naman.
Malit pa kamumul dyan. Dahil ngayon, nagpapadami ba sa sel?
Ito, dalawang piraso na kotse oh.
Darating yun. Durahin niya.
Isa lang.
Ginahat bukas.
Baka mabusong ako niyan.
Ano tayong ano bukas laot? Isa ngayon, bukas na isa ano.
Kita masyado sa malayo.
Tapon ito. Eh, tauban.
Hindi ito.
Pakita ko nung lago dyan sa ano no?
Oh. Ito, itago din yung blue ah.
Nalapunti ko na ano. Ano yung ganyan hindi ba dyan?
Ngayon ka na. Kapag bablog sila. Ay, lipot. Ay!
Yun, kwartalinaw na ito. At ito pa guys yung balatan.
Ito lang, ito lang.
Ayos, nakadiling siya na naman ng pangdurudugsong.
Pag-ulam tayo nilagay dyan.
Tingnan natin kung ilan ang kinita natin kagabi.
Ate mo na kate.
Tara.
Mapangulo natin.
Yan guys, ito na yung kita namin kagabi. Yung sa isda, four thousand four hundred ten. Ang puhunan namin ay seven seven two. Lima kami magkasama, pinag-anim, six hundred six bawat isa. At ito naman yung sa balatan, one thousand seven hundred seventy. Pinaglima lang at walang parte ang bangka dito. three fifty-four bawat isa. Yan, salamat sa biyaya ni Lord at meron na naman kami pandurudugtong. Ito naman yung kaldero namin, negro. <laughs> Yan guys, sa kasusunod nating adventure, ang inyong lingkod, Bicol Ako Vlog.